Magandang magandang araw ho sa inyong lahat, mga kapatid. Ako po si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon si Arnie Tevez. Pauwi na ho because no more options left for him. Bakit? Ano nangyari? O, hindi ba nagtago ito dahil dun sa Degamo Massacre? O, na siya ang itinuturo na mastermind ng mga base sa mga nahuli. At yun na, nagtago na, nag-absent-absent na, regardless na pinatatawag, pinasisipot na ng Kongreso, pinangakuan na pati mismo ng Presidente ng Pilipinas, ng safety pass, pero ayaw po talagang umuwi ng Pilipinas. Hanggang sa eto na nga, nalaman nasa ibang bansa at huli diyan sa Timor-Leste. Kaso eto, ang sabi po rin sa balita, Timor-Leste Court grants Philippine extradition request versus Teves. Lagot. Now, so eto, dahil panalo tayo, pauuwiin na etong si Teves. Ang kaso po na kanyang kakaharapin ay 10 counts of murder. Grabe. 12 counts of frustrated murder and 4 counts of attempted murder before the Manila Regional Trial Court, Branch 51, in relation to the March 4, 2023 shootings in Pamplona, Negros Oriental. Ko, patay ka ngayon. Uwi ka ng Pilipinas pero non-bail naman yung kaso mong haharapin. Di ba? So, kamusta na naman? Ano ba reaction dito ng mga DDS vloggers? Dahil buti hindi pa nila naisip na palitawin si Arnie Teves ay banal. Kumikinang. <laughs> Perpekto. Di ba? So eto ngayon, mapapaharap na siya rito. This is what will going to happen eh. Kasi, di ba, nag-grant na yung extradition request natin. So ipapadala sa Pilipinas ito si Teves. Kailangan ito abangan doon sa airport, di ba? O kung po pwede, merong Filipino agent nakasabay sa paglipad ng taong ito papunta rito sa Pilipinas. Kasi baka mamaya pagka lapag po sa airport, di ba? Eh, biglang maglaho na naman to. Kami na maglaho na hindi naman natin makita, nakatakas na naman. Sabi ni Topacio, my last resort daw, asylum. <laughs> Asylum, you know. Yan, wrong attorney, maybe refugee. Pero, di ba, may mga kaso kasi siyang hinaharap dito. Palagay ko naman, hindi naman mapagbibigyan yan. Yan, diyan sa kanyang request etong si Teves. So, ang inabangan ko na nga lang po rito ay yung maisakay siya ng eroplano at mapauwi rito sa Pilipinas. Yun po. Total, hawak naman na siya ng mga otoridad ng Timor-Leste. Correct, wala talagang hangganan ng kasamaan. Diba?
Eh, doon lang sa Timor-Leste, anong ginawa nung isa sa mga anak niya? Nagtangkang manuhol. <chuckles> Kapag kayo eh humihingi ng pagkalinga ng kabilang bansa, eh dapat ano, maayos yung image, hindi yung may ganong klaseng imahe na labag pa sa batas, di ba? Bribery yun eh. Bakit? O eh, minalas pa, nabuking pa tuloy. Hmm. Sabi, baka iniinoy yan para ma-blame si PBBM. Eh, pwede rin. Alright, so pag-usapan natin naman ngayon etong isa.